Bibliya, ang libro na pinakamaraming kopya at naimprint ka sa kasaysayan ng buong mundo. Ilang libong taon na ang nakararaan nung ito ay unang isinulat sa wika ng mga Hudyo. Sa kasalukuyan, ay naisalin sa ilang libong mga lengguwahe ayon sa kasaysayan. Sa kabila ng mga pagsubok at problema na hinarap, marami ang nagbuwis ng buhay upang isalin ang kasulatan sa wikang Tagalog. Ang pananakop ng mga Kastila sa mga 7,000 isla ay nagsimula nung dumaong ang barko ng Portuguese na si Ferdinand Magellan sa Isla Homonhon sa ibaba ng Tacloban, kanang bahagi ng Leyte. Ilang dekada lamang ang nakararaan, mga taong 1565, nung pinadala ng Viceroy ng Mexico na si Luis de Velasco ang 400 mga sundalo, mga marino, at ang isang Miguel Lopez de Legazpi sa mga isla. Mula noon, lumawak ang pamunuan ng mga Espanyol sa buong arkipelago. Subalit bukod doon, hindi lamang pamamahala ang itinaguyod ng mga dayuhan, pati rin ang kanilang pananampalataya. Kasama sa pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi ay ang mga tinaguriang Agustinian Friars, ang mga unang nagpasabog ng paniniwalang Kristyanismo sa ngayong Pilipinas. Mula sa simbahan ng Espanya, tinawag ang Samahang Agustinian dahil sa paniniwala kay Santo Agustin, at ang katagang Fraile o Friars ay tumutukoy sa isang relihiyosong grupo na ang pangunahing layunin ay ikalat ang kanilang paniniwala. Ayon sa Santo Niño de Cebu Basilica, ang limang friars na kasama ni Andres de Urdaneta ay sina Martin de Rada, Diego de Herrera, Andres Aguirre, Lorenzo Jimenez at si Pedro de Gamboa. Buwan ng Abril 1565, nung namataan ni Miguel Lopez de Legazpi ang mga nakamamanghang bulubundukin sa Cebu, kung saan itinayo ang kauna-unahang simbahan sa Pilipinas, ang simbahan ni Santo Agustin. Kilala ng mga Cebuano bilang Basilica de Santo Niño. Marami ang nagtatanong kung papaano nakarating ang Kristyanismo sa bansa ng Espanya. Kung babasahin ang libro ng mga Romano, Kapitulo 15, ika-28 bersikulo ang sabi,
Kapag nagampanan ko na ito at aking maibigay na sa kanila ang nalikong, magdaraan ako sa inyo patungong Espanya.
Ayon sa pahayag, merong posibilidad na kumalat ang turo ng mga disipulo sa bansa ng Espanya noong unang siglo, marahil makaraan ng ilang daang taon, ang pagkalat ng paniniwala ay nagbigay daan sa paglaki ng relihiyon kung saan nagmula ang mga prayle ni Santo Agustin. Sa simula, marami ang tumutol dito. Subalit kalaunan ay hindi na napigilan ang paglawak ng impluensya na siyang dinala ni Magellan sa isla ng Limasawa. Nung panahong iyon, marami ng Bibliang naisalin sa iba't ibang lengguwahe, katulad ng Tyndale at Wycliffe Bible sa wikang Ingles at ang Reina Valera sa wikang Espanyol, subalit wala sa Tagalog. Sa katunayan, kahit ang mga Pilipinong pari nung panahon ng Kastila ay pinagbabawalan na basahin ang Biblia. Mahigpit na pinagbabawalan ang mga ordinaryong Pilipino o mga Indio ang pagbasa sa Bibliang Latin. Ngunit makalipas ang halos 3 siglo sa kalagitnaan ng 1800s, sunod-sunod ang mga nagnais magsalin ng libro sa wikang Tagalog. Isa na dito, ang British Bible Society. Taong 1870, nagtangka ang grupo na magdala ng mga Biblia sa Pilipinas. Bawal ang mga ito dahil hindi salin ng mga taga-simbahan. Ang mga ito ay salin ng mga Protestante, mga Biblia na pinaniniwalaang napasakamay nina Jose Rizal at Nicolas Zamora, ang kauna-unahang Protestanteng ministro sa Pilipinas. Bawal na Biblia ay lulan ng barko. At upang hindi mapunahan ng mga kolonalista, tinanggal ang mga balot at pinalitan ng iba. Pilit mang itago ang mga libro, natunugan ito ng mga kinauukulan at nakarating ang balita sa mga prayle. At dahil sa isinalin ito ng mga Protestante, pinagbawal ito sa buong bansa. Nagbigay ng babala ang mga prayle at inanunsyo sa mga misa. Ngunit sa pagkalat ng ipinagbabawal na Biblia, nakarating ang isang kopya sa baryo ng Manaoag, Pangasinan. Isa sa mga taga roon ang nakonsensya dahil binasa nito ang sinasabing libro ng demonyo. Kaya isinuko ang libro sa isang fraile. At doon, humingi ang lalaki ng patawad sa ginawang kasalanan. Ang prayle na nagngangalang Manrique Alonso Lallave ay hindi karaniwan. Kilala ito sa lugar bilang isang mabait at tapat na lingkod ng simbahan. Kinagigiliwan ng marami dahil sa kanyang magandang paraan ang pakikitungo sa mga mamamayan.
Nung natanggap nito ang libro, inabot ito ng ilang linggo sa pagbabasa at sa unang pagkakataon, nabasa nito ang buong Biblia sa simula hanggang sa huli. Sa hindi inaakalang pangyayari, ang Biblia ng demonyo ay nagmistulang maliwanag na buwan sa ibabaw ng madilim na ulap, para bang nabuksan ang isip at puso ng mabuting prayle sa kanyang mga nabasa. Nung sumunod na linggo, sa misa tumayo ito sa gitna ng pulong at nagbigay ng anunsyo sa mga relihiyoso. Matapos ang pag-awit, hindi karaniwan ang sermon ng prayle. Malumanay ang salita, parang medyo tulala at wala sa kanyang sarili. Kakaibang tanawin sa mga dumalo. Walang nakaalam kung ano ang iniisip. Nagsimulang magsalita si Father Laliabe. Sinabi nito, "Mga anak, nabasa ko ang Bibliang kinamdem na nung isang linggo. Napagtanto ko na ako ay nagkamali sa pinakapurong bukal ng walang hanggang katotohanan. Marahil ito na ang huli nating pagkikita, ngunit kung bibigyan ako ng buhay ng Diyos, siguro sa hinaharap ay maiisalin ko ang Biblia sa inyong wika upang kayo mismo ang makabasa." Matapang na pinahayag ng prayle ang kanyang natagpuang kaalaman, bagamat alam ang parusang haharapin, ang liwanag ng isipan ay nagdulot ng naglalagablab na damdamin. Nagulat ang mga naglilingkod sa kanilang narinig. Kaya dali-daling pinatawag ang prayle sa pamunuan at tinanggal sa pwesto. Ngunit hindi ito ang katapusan ng kwento ni Father Manrique Alonso Laliavi. Dahil matapos itong tumiwalag sa relihiyon, naging ministro ito sa simbahan ng Episkopal. Matapos ang mga 10 taon, nagbalik muli si Laliavi sa bansang Espanya. Dito, niya tinupad ang pangako sa kanyang mga tagapakinig isang dekada na ang nakalipas. Dahil ganun nga ang nangyari, isinalin nito ang Bibliang Espanyol sa wikang Pangasinan, ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, namatay si Father Laliavi. Ganun pa man, sumakabilang buhay man ang prayle, natupad nito ang kanyang pangako. Palihim na nadala ang Pangasinan Bible sa mga mamamayan mga taong 1887 hanggang 1888. Mula noon maraming nagsalin ng Biblia sa wikang Tagalog, katulad ni Don Pascual Poblete ang libro ng Gawa, si Don Cayetano Lukban, Ebanghelyo ni Lucas sa Bicolano at marami pang iba. Kasabay nito ang pagkalat ng mga nakakaunawa at ang pagdami ng mga lumalaban sa pamunuan ng mga Kastilang prayle hanggang sa huli ay nakamit sa bansa ang kalayaang inasam ng taong bayan. Mahigpit mang pinagbawal ang pagbasa sa Biblia noon. Ilang siglo man itong ikinubli sa mata ng taong bayan, meron itong hangganan.
Sa kamay ng iilan na buksan ang puso ng marami, katulad nina Father Manrique Alonso Lallave, Dr. Jose Rizal at Nicolas Zamora na sa harap ng higanteng balakid ay nagbuwis ng kanilang buhay upang masilayan ang liwanag ng katotohanan. Huwag kalimutan, marami ang matapang sa bilang, ngunit ang buo ang loob ay bihira.